Tinangka umanong kuyugin ng magkapatid na Keon at Keyshawn Davis ang tumalo sa kanilang kapatid na si Kelvin. Si Kelvin na kuya nila Keyshawn at Keon ay isang undefeated fighter nga po na may kartadang fifteen wins, no losses with eight knockouts bago humarap sa boksingerong si Nahir Albright. Subalit by a ten round majority decision ay nasilat nga po ni Nahir Albright itong si Kelvin. Dahilan upang madungisan ang malinis na kartada ni Kelvin Davis. Noong twenty twenty-three buwan ng Oktubre, pinahirapan din po nitong si Nahir Albright si Keyshawn Davis, kung saan ang majority decision na panalo ni Keyshawn Davis ay ginawang no contest dahil sa nag-positive si Keyshawn sa marijuana. So may history na po ng beef o alitan itong si Nahir Albright at ang Davis Brothers. Kwento ni Albright, pinuntahan daw po siya ng Davis Brothers sa kanyang locker room at hinedbutt. Tipong gusto siyang kuyugin, kaya't kamuntik-muntikan mauwi sa riot ang komprontasyon. Ito po ang ilang mga eksena. Dito po makikitang mainit na mainit si Keyshawn na talagang sinugod itong si Nahir Albright. Pero buti na nga lamang po eh, marami na rin pulis sa eksena kaya't mabilis din naawat si Keyshawn Davis. Samantala sa iba pang balita, matapos palitan bilang main event ni Abdullah Mason si Keyshawn Davis, eh matagumpay pong naipanalo ng W B O number two lightweight contender undefeated Abdullah Mason ang kanyang laban kay Jeremiah Nakathila. Sa pamamagitan po ng stoppage, pinayuhan po ng ring doctor ang referee na si Chris Flores na itigil ang laban mula nang maputokan sa kilay. Pero hindi lamang po dahil sa sugat sa kilay kaya itinigil ang laban. Sa round four, matapos pong masaktan o makonektahan ng mga solidong suntok ni Abdullah Mason itong si Nakathila, eh nag-complain na po itong si Nakathila sa kanyang trainer na hindi na siya okay. Pero iginigiit ng trainer ni Nakathila na ayos lang siya. Kaya naman nang marinig ng referee na gusto nang umayaw ni Nakathila pero pinapalaban pa rin siya ng kanyang trainer, eh minabuti pong ipacheck ng referee sa ring doctor ang lagay ni Nakathila. At doon nga po nagpasya ang ring doctor na itigil na ang laban. Kaya naman the winner by fifth round T K O and still undefeated, Abdullah Mason, na ngayon ay nag-improve na nga po ang kartada sa nineteen wins, no losses, no draws with seventeen knockouts at posibleng mapalaban na sa world title fight sa kanyang susunod na laban.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.